Hi guys! Welcome to our vlog. Ngayon, mag-iikot tayo sa Dinagat Island. Ikutin natin lahat ng beach doon. Yan. Ito yung sasakyan namin. Yan. Yan ang sasakyan namin. Nandito tayo pa sa ngayon sa Mabua. Dito pa rin to sa Surigao City. Ito yung karamihan ng hanap buhay nila, mangingisda. Mababait ang mga tao dito. Ayan, oh. Ang daming bangka. Nagtutulungan. Ang bata, naghuyat. Yan. Ang linaw ng dagat. Ang ganda ng dagat. Yan. Ang sarap talaga dito. Ito yung Mabua. Mabua. Ang mga bato niya malalaki. Yan. Pero ang ganda. Ang linaw ng dagat talaga. Super linaw. Yan. Ang sarap. Ang sarap dito. Tatawid kami doon sa kabilang island. Ang Dinagat Island. Tagkuha pa ni Dina ang buyad. Tagkuha ay ni Arlene. Sakay ka na, Joy. Ang ganda ng panahon. Ang sarap maligo. Samahan niyo po ako. Mag-iikot po tayo. Sa beach ng... Saan tayo punta, Joy? Dinagat Island. First time ko rin makarating sa Dinagat Island. Daing. Ay, baon nating buyad. Baon kami ng tuyo. Masarap dito ang tuyo. Sila rin ang gumagawa ng tuyo. Mangisda sila. Yung mga nahuli nila, binibilad din nila.
Okay guys, enjoy lang tayo. Yan, enjoy ko na rin yung bakasyon ko. Enjoy na rin namin. Okay? Enjoy niyo na rin lahat ng beach dito sa Dinagat Island. Kukuhanan namin. Okay. Thank you po for watching. Please share naman nyo yung aking video, aking <laughs> YouTube channel. Pasensya na talaga napipilipit yung bibig ko sa ano eh, sa kabisayaan ko. Share nyo po, share, comment, like, subscribe nyo na rin po para maraming mapanood natin, marami nating kababayan na namimiss yung probinsya, buhay probinsya. I-share nyo na rin po at thank you po. Send nyo na rin po ako ng star para marami pa akong to support my vlog. Okay, thank you for watching. Mamaya po ulit. Bye!